Sign ng quick deposit or madaling kuhanin, mababaw ang pagkabaon. Yan. Footmark siya na may dot, pero ang dot niya is letrang D. So ito, pag nilagyan mo ng tubig, malalagyan yan. Kaya water element, nakikita mo siya sa norte. So yung load is nasa south niya kasi norte siya. Ayan. Galing dyan sa dot, punta kang south. 3 feet lang kasi 3 inches lang ang distansya nito. Ito tsaka dito. 3 inches lang yan. So 3 feet lang, makikita natin na itong bato. Ito. So yan ang spot. Tapos, ang lock niya sa west. Lock niya sa west is yung pagong. Punta natin yung pagong. Yan. Yan yung lock niya sa west, pagong. Yan yung katawan. Ito naman yung ulo. Naka-pointer yan doon sa target niya sa Joe S. Nasa Joe S. So, may lock na tayo sa west. Oh, sa S. Ah, tama, sa west. So, may lock din ito sa west na bato. Ayun. Ayan ang lock niya sa west. Lock niya yun sa west. Ah, sa S. Niloloko ko yung ano. Ayun. Diretso siya doon sa mga tambak pa na bato. Then lock niya sa 45 degree. Ayan. Yung bato nakapix. May lock din siya sa 225 degree. Ayan, punta natin. Malayo ang lock nito. Ayan. Nakapix talaga ito, hindi kayang tanggalin. Ayan. Tsaka malaki. Ayan. Medyo box siya na may gaong slash. Ayan, oh. Ayan siya. So ito ang lock niya sa 225 degree. Then ang lock naman niya sa 135 degree. Doon natin makikita ang sign na araw. May dinadalang deposito din yun. Yan. Diretso tayo ng 135 degree. May big boulder marker dito na makikita natin yung araw na puzzle type. Ayan. Ito yun, tas may kanji. Ayan. Ayan.
Tamago pa nga, oh. Tamago. Tapos may rays, isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos may load dyan. Sa gilid lang niya, may load dyan. So, okay. Pero ito ang quick deposit o madaling kuhanin. Ito, kapag nilagyan nyo ng tubig, malalagyan talaga yan. Yan, malalagyan dyan. Pero footmark yan, ha. Footmark yan. Yan ang mga sign ng quick deposit. So, may dot, kung nasaan yung dot, sundan nyo. Minsan tadtad ng dot, malilito kayo nun. Kaya dapat iyan yung pagbabasa. So yan, dito lang spot, nilagyan lang nila lang ng bato. Oh, ito maliit lang, oh. Yan, oh. Hindi nga maalis. Ito nagagalaw. Yan. So dito lang. So ang hukay nito, ito ang center. Pwede naman tanggalin yung bato na yan. Pwede naman hindi. Depende sa maghuhukay. So ito, lupa ito ng financier namin. Kaya walang problema dito. Tapos yung puno ng mangga, ayan. Tapos yun, mangga din. Tapos yan. Tapos naka-triangulation sila. Yan, naka-triangulation sila. Tapos parang may creek. Parang nag-Y creek dyan. Pero tuyo na. Pag umuulan lang. Pero ang pinaka-mother code natin is nandoon. Nasa 290 degree ito. Ayan. Ayan, 290 degree. Yung mother code natin is nasa 115 degree. Ang mother code natin doon. Malaking pagong. So yung pagong na yan, ano lang yan, yan ang pinaka BBM natin dito, big boulder marker. At ito naman yung pinaka fulcrum point natin na pagbabasihan ng deposito. So yan talaga. Dahil footmark at may dot. Yung dot niya ay parang D. Ayan. D. So on the spot yan. Ibig sabihin ng D, ang kayamanan ay nandito. Treasure here or nandito, hindi nalalayo. So dito, dito talaga. So 3 feet lang galing sa kanya. Ito, itong spot. So yan lang, mga ka-TH, sana huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, i-share yung mga videos ko, at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na aking i-upload. Abangan nyo. Pasensya na kayo dahil naging busy tayong nakaraang taon. Ngayon, mag-a-upload at mag-a-upload ako sa aking YouTube channel, ito sa YouTube channel, para makapagbigay ng insight sa inyo. Maraming salamat sa walang sawang sumusuporta. God bless. Shout out sa inyong lahat. Happy, happy hunting. Bansai.